Hello mga Marites! Ay hindi, mga kamarites ng buhay ko! Charot! Dahil Valentine's ngayong araw, kailangan natin lumabas ng ating lungga at gumastos. Oo, gumastos tayo kasi kasama ko yung anak ko. Tara, sabayan niyo kaming mag-explore sa karagatang ito. Dahil Valentine's naman, why not, di ba? At dito na nga kami so far, marami na mga persons.
Mandi sana.
Kahit tanghaling tapat, eh, maraming tao. Mas of them, mga students, alam niyo na de.
Mama.
Siyempre, Friday naman, it's okay naman. Maganda dito mag-celebrate ng mga party or may mga, oh, magmuni-muni ka lang. Marami na rin nagtitinda dito. Dati kasi guy, mga test pala, sorry, sorry, so my word.
Besani. Mama besani.
Dati, nung unang punta ko dito is wala pang mga nagtitinda-tinda kasi unang bukas pa lang yun, hindi pa siya totally na alam ng tao na ready na siya, na open na siya.
Besani. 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 Mandi saroni.
Pwede rin kayo dito lang, pwede rin kayo dito mag-date, no, syempre. Mas maganda dito, tahimik. Dun sa dulo, maraming galaan na sa dulo, tahimik dun. Pero dapat yung i-date nyo is legal, syempre, no? Kasi alam niyo na, maraming mata dito, kaliwa kanan, harap kanan.
Marami talagang mata dito. Baka i-future kayo ni Mita nang hindi nyo alam. Syempre. At alam nyo na guys, pero don't worry guys, meron din naman malalaking bato dyan na pwede kayo magtago. Ano, baby, nagbo-voice over ako. Na pwede nyong pagtataguan. Syempre maraming malalaking bato dyan. No worry, no worry guys. Ano, napasabi ko pala kanina na gumastos or gagala tayo na at gagastos. Diyos ko Lord, gumastos talaga ako dito kasi times 2 ba naman yung binibenta nila mga food.
Kain sa baba.
Grabe, times 2 talaga siya. Katulad ng Piattos na tag 10 sa tindahan, diyan tig 20.
Gawi na to na yan saan siya?
Tsaka yung maliit na sakto lang na royal na binili ko is 25 po yun. Na yung tag 15 lang sa tindahan. So, no choice tayo. Kapag sa kasama talagang tayong bata, mapapagastos talaga tayo. Okay, gets nyo ba? Kaya sa susunod, huwag na kayo magdala ng bata kung papasyal kayo. Charot! Dahil wala naman akong kadate, kaya anak ko yung dinala ko. Yan nga, pasuroy-suroy na. Actually, pangalawang beses ko na dito eh. Pero nagagandahan pa rin ako sa view. Sa sunod magbe-birthday ako, dyan ako mag-celebrate ng birthday ko with my sister and, ay hindi, may plano pala kaming umuwi doon sa bukid sa birthday ko.
Ay, di na eh.
Doon ako magbe-birthday sa papa ko siguro. I don't know, pero sana nga matuloy. Sana.
O siya, this is all for today's video. Have a healthy day, all people. Thanks!